Negosyante ka ba tapos meron kang cycle na ganito? Kikita, babagsak, kikita, babagsak. Mag-uumpisa ulit, kikita ulit, babagsak ulit. Kung nakulong ka sa ganyang cycle, alam mo ba, pattern yan na paulit-ulit na mangyayari sa buhay mo kung hindi mo alam ang gagawin mo? Kaya sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung ano ba ang pinakamabisang paraan kung paano makalabas dyan sa loop or sa cycle na kilalalagyan mo at makuha mo ang mga pangarap mo sa buhay. Bakit nga ba may parang pattern ang buhay natin? Yung tipong gusto mo naman talagang umasenso, gusto mong yumaman, gusto mong makuha lahat ng mga pangarap mo sa buhay. Pero lagi ka na lang napupunta doon sa sitwasyon na makakagawa ka ng success sa buhay mo, kaso nga lang hindi ito enough para ma-serve talaga yung goal mo sa buhay mo. At sa madalas na pagkakataon, bumabalik ka ulit doon sa umpisa. Ang tawag po natin dito is life's pattern. Ang tanong, paano makaka-breakthrough sa pattern na ito? Una, ang kailangan mong gawin is alisin mo yung mga nakakapagpabigat sa'yo. And this is what we call emotional baggages. Ito yung mga hindi naman nakakatulong sa atin ngayon na patuloy pa rin natin iniisip at kasama pa rin natin sa pang-araw-araw natin na buhay. Yung mga taong nang maliit sa'yo dati, na hanggang ngayon dinadamdam mo pa rin yung mga sinabi nila, wala kang dapat patunayan sa ibang tao. Dapat meron ka lang patunayan sa sarili mo. Lagi nating tatandaan, mas madali umasenso kung nagmumula ka sa pagmamahal at sa progreso mo sa buhay mo. Ano-ano pa yung mga bagahe? Yung sama mo ng loob, doon sa mga taong umutang sa'yo, hindi na nakapagbayad, sa mga mahal mo sa buhay. Dahil hindi ka nila sinusuportahan at pinaniniwalaan na magiging matagumpay ka na tao. Okay lang yon. Patawarin mo sila. You have to let go and you have to let God. Tandaan natin, ang nagpapakumbaba ay siyang itataas. Ang siya naman nagmamataas ay siya namang ibababa. Isa pang uri ng bagahe na gusto kong malaman mo, hindi ikaw yung failure na ikaw kahapon. Kung meron ka mang mga kabiguan sa mga nakaraan, huwag mong ikulong ang sarili mo dyan. Sigurado ko na yung mga nakaraang failure mo, marami kang natutunan dyan. At yung mga experiences na yan ay magiging katuwang mo at katulong mo para lalo ka pang magtagumpay sa buhay. Number two is yung tinatawag natin na law of space. Ibig sabihin, kung saan tayo nakatira, environment na kilalalagyan natin, mga taong nakakasalamuhan natin, we have to arrange it. You have to recreate your environment. Bakit hindi ka makaalis dyan sa pattern na yan? Kasi doon ka pa rin nakatira sa toxic environment. Kaya best way is alisan mo yan. Ilagay mo ang sarili mo sa tamang environment nang sa ganun mag-grow ka. Now is the time to recreate your environment. Recreate your life. Kailangan abundance ang nakikita mo dyan. Anong klase yon? Malinis, maayos, mabango. And also including sa spaces natin na kailangan nating i-manage, alam nyo kung ano? Mga kaibigan natin.
Huwag na tayong makisama doon sa mga taong alam naman natin makakapagpabigat sa atin. Patawarin natin sila, mahalin natin sila. But as of the moment, kinukuha ko yung pangarap ko. Kaya makikisama ako doon sa mga taong naiintindihan yung mga goals ko sa buhay. So, suportahan ako doon sa mga oportunidad na gusto kong umpisahan sa buhay ko. Masakit man tanggapin, pero may mga taong iiwan ka talaga, lalo't lalo na naglalakbay ka papunta sa tagumpay. Ano pa yung mga spaces na dapat nating ayusin? Your algorithm is also space. Anong laman ng social media mo? Puro toxicity ba yan? Puro mga patayan, balitang negatibo na hindi naman makakatulong sa tagumpay mo. Iwasan mo na yan. Palitan mo yung algorithm mo. Dumiskubre ka ng maraming bagay. Probably tungkol sa social media, tungkol sa A I, personal, business, anything na makakapag-grow sa'yo as a person. And number three, present and future thinking. Kasi ang hirap sa maraming tao, nakatira pa rin tayo sa nakaraan. Pansinin ninyo sa mga asawang babae, dalawang taon, tatlong taon nang nakalipas yung kasalanan ng asawa nyo. Hanggang ngayon, yun pa rin ang binabalik nyo sa mga mister nyo. Kaya mga asawa ninyo, hindi na makaaba-abante sa buhay eh. Lagi nyo binabalik yung mga problema nyo noong nakaraan. Ang ibig sabihin ko lang dito is, yung nakaraan, natuto tayo doon. Doon tayo gumaling, doon tayo humusay. Pero dapat mag-focus tayo sa ngayon at sa bukas. Yung ngayon natin, dapat determinado tayo, motivated tayo, focus tayo, and discipline tayo na gawin yung mga bagay na dapat natin gawin para makuha natin yung mga minimithi natin. Marami tayong mga pangarap na gusto nating makuha sa buhay natin. And you learn from your experience. And you learn from your past. Focus na tayo sa ngayon at sa bukas. Gibain mo na yung dati mong pagkatao na lagi mong iniisip na talunan ka, nakawawa ka. Tanggalin mo na yung sarili mo dyan. Because at the end of the day, ang sigurado ko, yung ngayon at bukas, laging nangyayari yan. Yung nakaraan, inaalala mo na lang yan. Mabuhay ka. Kunin mo lahat ng mga pangarap mo sa buhay mo. Break that cycle. Break that pattern. It's time to move forward in life. Kaya naman, sa lahat ng mga business owners na nandito, kung gusto nyo maka-breakthrough sa buhay, i-apply nyo itong tatlo na to at sigurado, makukuha nyo yung mga pangarap nyo sa buhay nyo. Kung ano pa yung mga gusto ninyong content, mga boss, i-message nyo lang ako, i-comment nyo lang at susubukan natin i-content yan. Maraming salamat and God bless sa inyo lahat.